Tita, pabili.
Ano? Ano po yung bibilhin niyo?
Wait lang, tita. Ano kaya to, ano ba to, tita?
Ano, yung ice cream. Ice cream niya, Jay?
Ay!
<laughs>
Pabili nga, tita.
Sige, kuha ka na.
Wait lang po. Ito sa namin, tita.
Kuha ka na, Jay. Kuha ka na, Jay.
May barna ka.
Wala man ka. Hello, Joy. Ha? Oh. Sana all nakapaglaba na. Maganda niyan maglaba ganito. Kahapon naman nakapaglaba.
Minsan naman, umulan na. Wala naman trabaho. Ano kaya si Renzi? Na? Hindi man de. Say hi.
Hello? Hello, hi!
Hi! <laughs>
Ay, binibidyoan mo.
Mm-mm. Puka mo. Kasi gumagawa lang ako ng ano. Gumagawa lang ako ng video. Hindi na, hindi. Hinahayaan ko na. Sayang oras.
Ma-upload.
<laughs>
Malamig nga ito dyan.
Ikaw na kumuha, Joy. <laughs>
Ay, kopi mo, may kuya.
Ala ka! Laglag naman yung cellphone mo, Joy. Eh. Hindi mo na yata sinasama yung anak mo, Joy.
Ay, mama. Mainit daw.
Init? Maganda sana ang view din dati. Nung, ayan, nilagyan kasi ng yero. Nung hindi pa masyado mainit na. Nung mula nung hinarang na yan, hinarang ng hangin.
Hindi yan.
Sayang din, no? Sana hindi muna nila tinakpan. Wala naman silang tanim sa loob. Diba? Masukal daw dyan, doon. Punong-puno na ano. Puno-puno na daw ng damo.
Ba't ang ngipin niya?
Oo, dapat nilinis niya din, no?
Ano to, naka-barnish?
Dali lang naman matuyo yan.
Tatang piso na.
Nano?
May tira.
Ilan?
Hindi mo nakita sila Kiara?
Hindi. Hindi ko nakita sila Kiaras. Pero kanina nandyan. Ilan? Isa lang? Na?
Tsaka ano, lollipop.
Lollipop.
5 piso.
Kanino to sa'yo?
Ano lang.
Na?
Tsaka isang pillow.
5 piso?
Ay, loaded. Oo.
Ano yan? 3, 5.
Tsaka loaded.
Loaded. Oh. Oh. Bali, 17 plus 5 equals 22. Alam mo, napanaginipan ko. Yung mga pera ko, hinipon kong ganon. Kadami. Ganon. Tapos, ang ginagawa daw sa pera natin, hinihiwa-hiwa-hiwa ganyan. Hindi ka sa pera, 500 at saka 1,000. Eh, hindi ko na tiningnan yung 500 saka 1,000. Dalawang 500 saka 1,000. Nakita ko na lang, hala, bakit may blue? Sabi ko, ganyan, nahiwa daw. Diyos, kagalit ko. <laughs> Pati Diyos.
Ano birthday mo?
14. <laughs> Lang yung panaginip yan. Okay na, sarado. Panaginip na yun. Pati pera, hinihiwa-hiwa. May sangkalan pa daw ako dyan.
Tapos nung nakita ko daw yung pera, kulay blue at saka sabi ko, wala, bakit? Pati, meron pa lang kasaling 1,000 to, bawal ito hiwain. Bawal ito mapunit. Sabi ko daw na gano'n. Tapos nagalit ko daw. Tapos nung ginaganon lang, may 500 pa, buti hindi pa na hiwa daw yung 500, dalawa 500. Pusit na yun, tapos sabay-sabay ko naman ginanon. Tapos No, tanghali.
Ngayon lang.
<laughs> Nagalit ko daw siya eh. Naisama daw yung 1,000 na. Sayang yung 1,000. Sabi ko pa daw, oh, Diyos. Kaloka. Ikaw naman, di ka manghinayang doon sa 2,000 yon. <laughs>
Okay, Darren po.
Nandyan si Darren, di ba, Warren? Shopee ka, no? Teka lang, sandali. Baka gisingin ko. Darren! Shopee! Ewan ko, natutulog pa ata. Darren! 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 Parang niya. Shopee!
Ano? Ha? Marsha, ilan?
Kalahati po.
Kalahati? 25. Dali lang. 25 eh. Hindi ito kalahati. 20 lang.
Sige po. I'm a darling baby.
Makanta kata. Kanta yan? Oh, galing ah.
Ay, kainit. Maliligo pa ako sa bomba. Bambasa ako.
Liligo ka? Huwag ka na maligo. Basa ka na eh.
Darling baby. Ang ano, paano ko mahawakan yung sigarilyo?
Hindi, meron ka ha. Huwag kang mag-alala.
Naloloko ako nun ah. Kalahati daw.
10, 20.
Ha? Tumatawa eh.